Isa na ka uh, defensor sa Katolik, pagtuong Katoliko. Muna mga igsoon, karon pasalamat gud ako sa mga kauban ako diri sa Cagayan de Oro City ay gitagaan ko og time maski mga thirty minutes lang aron magpadayag sa atong pagtuong Katoliko.
Dili mamuyong. Muyong siya oh.
Importante na sayod ta aron sa atong pagtuo. Kay diha sa atong tan-awon igsoon sa unang Timoteo kapitulo tres bersikulo kinse, nagiingon diha na gi, gipadayag diha na importante masabtan nato kung unsa ang kamatuoran.
Sige lang, sige lang ko. Dili gyud. Ay na lang, awira na lang nako, awira sa na.
Kaya ang kamatuoran mo magpadayag sa atong kagawasan. Nga naman, kaya ang unang Timoteo tres kinse, makita ta diha ang tanang kamatuoran nasa simbahan. Ug ang simbahan igsoon atong tan-awon na gipadayag diha, makita nato labi na sa International Encyclopedia, nagingon diha, there are two valid definition the Catholic Church comparable to the truth of Jesus Christ is founder who is both human and divine.
Kalima pa man ko. Kalima.
Mula gi ano na ko ang simbahan, kay ang simbahan may nag-anay sa mga pagtulunan diha sa atong simbahan.
Ay, napay sunod niya.
Importante na sayod ta igsoon. Kaya nga naman, doctrinal, moral and worship. Karon ipadayag nako unsa ang pagtuo sa atong pagtuo Katoliko. Nganong mabunyag tag bata o mabunyag tag mga hantong. Kaya nga naman, ang unang punto igsoon miingon ang Ginoo.
Wala na.
Giklaro niya sa sa, sa San Juan Kapitulo tres bersikulo four singko.
Wala na. Wala na to eh.
Na dili mo makasulod sa langit kung dili mo moagi og bunyag pinaagi sa tubig.
Awiri.
Muna diha igsoon katong tan-awon na walay lain na mga realidad na mga makatubag langit kung dili pinaagi sa bunyag na gipadayag sa atong Ginoo diha sa simbahan.
Video ra na video.
Kaysa diyang pagsaka niya igsoon atong tan-aw o pamalandungan nato sa pagsaka niya, miingon siya na panlakaw kamo sa tibuok kalibutan sa San Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo nineteen. Panlakaw mo sa tibuok kalibutan ug himuang tinun-an ang akong mga katawhan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ato pa ang tanang katawhan, ang pangutana mga igsoon, ang bata ba tao dili? Tao ang bata igsoon. Sama ra na sa kining atong tanawon na ang piso, manok man ang piso. So sa ato pa, ang tanang tao bunyagan, importante ang bata bunyagan pud siya. Muna karon ipadayag nako ang ano bunyagan ang bata. Kay ngano ang unang punto ang bata tao. Ang nagsugo niya na ang Ginoong Hesukristo. Biblically igsoon. Apan gamiton nila ang San Marcos Kapitulo sixteen, versikulo sixteen. Gingon diha na ang ang magpabunyag maluwas apan ang dili dili siya maluwas. Ang pangutana ang bata nabay pagtuo. Diya siya mo mo-focus siya sa pagtuo sa bata. Yes, nay pagtuo ang bata. Mo gani gutomon ang bata pag ganing muhilak sa gutomon ang bata. Og sa Salmo eight four, santo sa langit ang pagpadayag sa pagtuo sa bata.
Muna bunyagan nato ang mga bata, igsoon. Importante sa amahan, inahan, pabunyagi ang anak kay sa Galatia tres twenty-seven, ang bunyag pagsulob kang Kristo. So sa ato pa, pagbunyagan ng bata, pagsulob kang Kristo, pakig-uban kang Kristo, diya sa pagkatao. Mo kanya sa Roma four six, namatay ta uban ni Kristo, apan nabanhaw ta uban ni Kristo, diya sa bunyag, igsoon, importante, masayod ta sa kamatuoran. Kaya nga naman, kung atong tanawon diya <clears throat> sa San Juan Kapitulo eight thirty-two, pangitaan kamatuoran, kaya ang kamatuoran mao imong kagawasan. Muna diya sa kagawasan, igsoon, importante ato mapadayag ang atong pagtuo. Kaya nga naman, diya sa Pilip, sa atong tanawon sa unang Timoteo, gipaklaro diha na naay simbahan gyud na naghatag og mga kini mga pagtulunan, naghanay sa pagtulunan diha sa simbahan. So sa ato pa, dili tinumo-tumo, dili sa mga pagpadayag, kundi pinaagi sa simbahan na ang bunyag importante sa tanan. Kaya nga naman ang nagsugo niya na ang atong Ginoong Hesukristo. Dili gyud na malalis, igsoon. Muna kung moingon ka, Brad, yan ang bunyag ng bata. Diya ta makita biblically na bata tao kailangan bunyag. Kaya walay malangit, igsoon, kung dili moagi og bunyag. Importante pagpadayag diha sa atong pagtuong Katoliko. Mang pamaagi sa bunyag sa tubig nato o sa kining pulong niya. Kay mangutana sila, Brad, naa bay apostoles na nagbunyag og bata? Igsoon, kung atong tanawon sa panahon ni San, Pe- ni San Pedro, diha sa buhat, makita nato na diha gibunyagan niya mga tao, mga babae, uban pa. So sa ato pa, ang bunyag importante katong tanan, kay ang bunyag mo ipakig- pakiguban, pagsulob kang Kristo, baliko nato Galatia tres twenty-seven. Dito makita, igsoon, na kung ang punto vista nila na kailangan dagko lang bunyagan, yes, bunyagan ng mga dagko sa unang panahon. Sa wala, wala pa mikaylap ang Krist- Kristohanong Hudiyong pagtuo. Kaya mga hamtong bunyagan man mo na gipasabot diya sa San Marcos Kapitulo sixteen, versikulo sixteen. Katong mga hamtong na nasayod na na ang simbahan Katoliko na importante, una bunyagan ka. Mugani sa atong pagtuo, kung ikaw isa ka C F D, Catholic Independent San Pedro Cathedral, ako si Elias Mahilum, diri sa Cagayan, una kailangan binunyagan ka. Ikaduha, konfirmado ka. Ikatulo, kailangan diha ka sa, sa, sa simbahan na kasal. Importante na na masayod ta. Kaya nga naman, a- alang sa uban, igsoon, ang pinaka dili nila nagustuhan kining bunyag daw sa bata.
Ang Biblia, igsoon, ang balaang kasulatan, igsoon, gihanay diri ang sakramento. Ang sakramento sa bunyag, gipadayag diri sa ang simbahan may naghanay ni ana. Mula kumingon ta, Brad, asa mabasa na kanang sakramento diha na mao ang bunyag diha sa inyong katekismo? Na, igsoon, gihanay sa simbahan. Kaya nga naman, balik ko na to, walay pagtulunan na wala gibase sa balaang kasulatan. Kaya nga naman, giingon sa panultihon, na ang bakak balik-balikon sa tao na wala nasayod sa kamatuoran, mahimong tinuod alang kaniya. Kung isa, is, isa ka Katoliko, wala ka nasayod sa imong pagtulong, pagtulong Katoliko, wala kay katekismo, igsoon, dali lang ka makuha sa laing pagtuo. Mo gani importante natin gitawag na doctrinal, moral and worship. Pag nagipatawag ang simbahan, ang kapilya o katekismo, moatinta Catholic Doctrinal Seminar. Kaya nga naman dito makita kung unsa mga pagtulunan nagyanay simbahan pinaagi sa Ginoong Kristo. Kaya dito makita, igsoon, daghang mga atake gawas sulod ang simbahan nagbarog gihapon sa tibuok kalibutan. Muna importante kayo na masayaran gyud nato pinaagi niini sa plaza. Pasalamat ta sa C F D sa Cagayan kay naa sila mga inani na pagpadayag sa atong pagtuo. Kung mapasyal mo, igsoon, dito sa, sa Davao, naa po San Pedro sa atbang sa simbahan. Inani importante man. Nga naman, importante, importante balik-balikon nato ang atong pagtuo. Aron pinaagi niya na malabas ang atong pagtuo. Masir nato sa uban. Nganong nagtuo ta na bunyagan ang bata, pinaagi diya sa grasya sa kaluoy sa Ginoo. Kaya ang bunyag, igsoon, may pinakaimportante sa tanan. Nga naman, tanawa, atong tanawa na atong mga igsoon na dili Katoliko. Atong mga igsoon na dili Katoliko, mingon sa Brad, way, way, la, way labot ang bunyag pa sa bata, Brad, ug uban pa. Ang edad sa bata bunyagan sa ilaha, hamtong na nuwebe pataas trese. Dito makita, igsoon, nga naman, kaya ang ilang pagtuo, gibase nila sa pagtuo dito sa Hudiyo na kultura, labi na paglalaki. Pero kung imong tanawon, walo ka adlaw pa lang, si San Pablo, diya mabasa sa Pilipos, gituli siya. Means ang tuli, igsoon, sumala sa Galacia dos onse, ag gigama sa kamot, apan ang bunyag karon na mao ang kaluwasan sa tanang katawhan. Dito makita. So sa ato pa, sa unang panahon, walo ka adlaw pa lang, ang bata, ang mga Hudiyo na kultura, dito na ay dala sa templo o dito igsoon, pinaagi niya na tulion sila. Ang tuli karon kay imong tan-awon sa hulagway sa panahon nato na mao ang bunyag.
Gani ang bunyag sa unang Pedro <clears throat> tres, twenty, twenty-one na sa karaan panahon katong mga misupak, misupak, misupil sa atong Ginoo, igsoon, pinaagi sa tubig ang bunyag, makaluwas siya. Kaya nga naman, kung atong tanawon diya sa Buhat <clears throat> twenty-two onse, na ang pagbunyag, pagtangtang sa sala. Kay kasagaran sa uban, kung atong tanawon, nganong bunyagan ng bata, ikaduhang punto kay ang bata, na isa lang panulundon. Gikan sa kaginikanan nato. Managing yung Sal-, Salmista David fifty-five five, sa tagong angkan sa akong inahan, na anak ko'y sala. Unsa man sala to? Sala sa pagbuhat, dili. Katong panahon sa atong inahan ug amahan na si Eva at Adan. Na naputol igsoon ang grasya, ang komunikasyon sa tao og sa Dios. Muna miabot ang panahon sa diyang gipadala ang Ginoo sa atong amahan, muna di igsoon siya ang nakig-uli sa relasyon sa tao. Pinaagi diya sa bunyag. Kay ang bunyag, balik ko na to, pagpawala og sala. Sa Buhat twenty-two onse. So sa ato pa, dito makita, kay ang bata, bunyagan, kay nga naman, ikaduhang punto, kung giingon ganina, tao, ikaduha na sala ang bata. Dili sala na binuhat, kung dili, salang panulundon, balik-balikon na to na. Diya ang punto. Sa bunyag igsoon, balikon na to, sa pagbunyag sa bata, Galatia tres twenty-seven, muna pakigsulob, pakig-uban sa Ginoo. Magani kung balikon na to, atong pamalandungan ang Roma sais kwatro, pasaka diha, nagiingon diha na kung atong tanawon, ah, gilubong mo, namatay mo uban ni Kristo, apan nabanhaw mo uban ni Kristo diha sa bunyag. Nga naman, sa bunyag igsoon namatay ta sa mga sala, panul-, panunduguban pa. Apan nabanhaw ta kauban sa Ginoo, diha sa grasya, sa kaluoy sa Ginoo. Muna importante na igsoon. Kay kung balik-balik ko na to, na kung atong atong paminawon, atong mga igsoon na dili Katoliko, ah, dili bunyagan ang bata. Nan igsoon, ang bunyag si Kristo nagingon, balik ko na to. San Juan Kapitulo tres, versikulo singko. Na dili makasulod sa langit kung dili moagi sa tubig o espiritu. Dito makita importante kayo. Daghan pa mamaagi igsoon sa bunyag. Apan sa bata, mapokus sila muna ang ilang dili magustuhan kay ngano man ang bata igsoon. Balik-balik ko na to, alang sa ilaha wala pa'y buot. Pero kung atong tanawon sa Salmo eight four, ang pagtuo sa bata sangko sa langit. O sa sa twenty-two disais, miingon ang Ginoo pag-agi niya sa merkado, ang mga mga batanon miingon. Miingon siya, muni ang mga matuto, gimatuto diha sa pagtuo.
So sa ato pa, walay rason igsoon na dili bunyagan kay ang bata na pagtuo. Ikaduha, ang bata tao. Ikatulo, importante, ang bata na isa lang panulondon. Muna isinto igsoon nganong bunyagan ang bata. Kay kung wa ka nasayod niya na mubasa ka Biblia igsoon, mo declare na ka after six months, ningon ka gipadala ka sa Ginoo. Dili tinuod ang gipadayag sa mga C F D na pinasimbahan ang bata dili bunyagan. Apan kung mamalandong ka, tan-awon nimo, susiyon nimo pinaagi sa balaang kasulatan. Kay ang Biblia igsoon ipadayag sa kamatuoran. Uno Timoteo, uh, uno Timoteo tres kinse. Ang simbahan igsoon na di ang kamatuoran. Muna ang Biblia kabahin lang sa simbahan. Ang simbahan igsoon mo ay nagpadayag kanatong tanan. Muna na yung mga doctrinal, moral and worship. Muna giingon diya may mga pagtudlo, may mga pagdumala. Muna magpadayag, magpasantos kanato. Mo declare og mga santos ang simbahan. Kaya diya simbahan igsoon, diya ta makita kung mamalandong kita, musunod ta. Walay perpekto na tao. Apan kung musunod ta sa kagustuhan sa Ginoo, pinaagi sa grasya ug kaluoy, igsoon, hapsay pa sa kinabuhi ang ato mga tagamtam diha sa atong pagtuong Katoliko. Kay sa una sa Davao two thousand nine, nagsugod ko sa Catholic Faith Defender. Tulo ka presidente na nagyan diha karon ang national president si ano karon si <clears throat> Ryan Mejillano. Ang two thousand ten na mo na presidente. Pagkahuman ni si Ryan, naging presidente si ano, Kid Libunao. Pagkahuman ni Kid Libunao si <clears throat> Carlo Asin. O karon igsoon si John Jonah ang among presidente sa San Pedro Katol sa San Pedro Cathedral. Muna igsoon, sa gamay oras panahon, pasalamat ko, gitagaan ko. Ako napadayag na ang bunyag importante sa bata. Balikon ako sa katapusan. Napadayag na ko, pinagi sa balaang kasulatan, na ang bata tao, ikaduha ang bata na sala, bunyagan. Igsoon, ikatulo, importante ang bunyag, pagtangtang sa sala. Muna, daghang salamat, maayong hapon katong tanan.
Salamat eh, Brother Elias. Mo taga Davao City, Maison, karon bagay sa giabot. Mao na nga nindot kay iyang tima, klaro kayo. Una nga kung napay may igsoon nga dili Katoliko niya, libre na pangutana na pwede pa mo makawali. Uh, uh, ten minutes. Unya, human sa iyang wali, pangutana na na sila. Oh, muna among mga patakaran. Wala tima may igsoon, importante kay ang bunyag. Nasa niyo kanina.